Kaibigan, ano bang hanap mo, lalong-lalo na ngayong bagong taon ng twenty twenty-four? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Marcos, chapter one, verses seven to eleven. Ang ating gospel ay nagsisimula sa isang eksena kung saan si Juan Bautista o John the Baptist ay nagpapahayag tungkol sa pagdating ng isang mas higit pa sa kanya. Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat-dapat yumukod at magkalas man lang ng tali ng kanyang sandalyas. Ang kanyang tinutukoy ay walang iba kundi si Jesus. Si Jesus ay pumunta sa kanya sa ilog ng Jordan upang siya'y mabinyagan ni Juan. At pagkatapos siyang binyagan at umahon siya sa tubig ay may kakaibang nangyari. Bumukas ang langit, bumaba ang banal na Espiritu Santo sa hugis ng isang kalapati at nagsalita ang Diyos Ama, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Kaibigan, ano bang hanap mo ngayong bagong taon na ito? Real talk lang tayo ha. Ang hanap mo, ang tunay na hanap mo ay mga tao na magmamahal sa iyo. Pagkat yan ang ating disenyo, yan ang ating nature. Tayo ay dinesign upang tumanggap ng pagmamahal at magbigay ng pagmamahal. Paano ba tayo tunay na magmamahal sa iba? Kailangan maging bukas tayo na tanggapin ang pagmamahal na binibigay sa atin ng Diyos. Pagkat ang Diyos ang unang gumagawa ng galaw para tayo'y mahalin. Nasa Kanya ang first move. Siya ang unang nagmahal sa ating lahat. Tayo'y umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Kapag ginawa natin yan, ay handa na tayong i-share o ipamahagi sa iba ang pagmamahal na galing sa ating Diyos. Mabilis na nating masusundan ang utos ni Jesus sa atin sa Mateo twenty-two. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang sabi ng Diyos Ama sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito ay, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." At ang mga salita na yan ay sinasabi din niya sa iyo ngayong araw na ito. Kaya simula ngayong araw na ito, pagnilayan mo ang mga tanong na ito. Sino ba ang mga taong nagmamahal sa iyo? Sino ba ang mga taong dapat mong minamahal? At ipagdasal mo silang lahat. Itabi mo muna lahat ng iyong mga personal na concerns. Unahin mong pagdasal ang mga taong ito, yung mga nagmamahal sa iyo at yung mga dapat mong mahalin. Tularan natin si Jesus na laging handang magmahal sa lahat ng tao. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!